Proverbs 18:22 says that he who finds a wife finds a good thing and obtains favor from the Lord. I'm truly blessed to call you my best friend, my lover, <laughs> and my biggest supporter. Your genuine, loving, compassionate heart are the crown of your beauty.
Welcome back mga idol. Sa mundo ng showbiz at sports, may mga kwento ng pag-ibig na tila hindi inaasahan. Mabilis, puno ng intriga, at minsan ay sinasabing imposible. Subalit may mga kwento ring nagpapatunay na, kahit gaano kasakit ang ating nakaraan, darating at darating ang taong itinakda para sa atin. Gaya na lamang ng kwento ni Ray Parks Jr. at Zeinab Harake. Dalawang pusong minsang sugatan, ngunit pinagtagpo para muling sumubok magmahal. Pero bago natin simulan ang kanilang kwento, ay huwag